Tuwing sasapit ang Pasko, maliban sa pinagdiriwang ng lahat ang kapanganakan ni Hesukristo, madalas na pumapasok sa isip ng mga bata ay ang pagdating ni Santa Claus. Si Santa Claus na karaniwang inilalarawan bilang isang napakagandang lalaki, masiyahin, may puting balbas, madalas na may salamin, nakasuot ng pulang Amerikana na may puting kwelyo ng balahibo at cuffs, puting fur cuff na pulang pantalon, isang pulang sombrero na may puting balahibo, isang itim na leather belt at bota, na may bitbit ng isang bag na puno ng mga regalo para sa mga bata. Ngunit sa kwento natin ngayon, hindi matutuwa ang mga bata o kahit na sino man kung marinig nila ang Santa Claus na pumatay ng walong kalalakihan. Halika, tunghayan natin ang buong istorya ng isang serial killer na nagtatago sa likod ng mga kasuotan ng isang Santa Claus.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Thomas Donald Bruce MacArthur, o kilala sa pangalang Bruce, ay isinilang noong October eight, nineteen fifty-one sa Lindsay, Ontario. Siya ay pinalaki sa isang sakahan sa Argyle, malapit sa Woodville sa Kawartha Lakes Region. Siya ay isa sa dalawang mga anak ni na Esley at Malcolm MacArthur. Maliban kay Bruce at sa kanyang kapatid na babae, ang kanyang mga magulang ay nag-aaruga rin ng sampung mga bata mula sa Toronto na may mga problema sa pag-uugali, na kung saan ang mga batang ito ay naging mababait at naging maayos ang lagay sa kamay ng mag-asawa. Kaya naman ang pamilya ay nakakuha ng respeto sa mga tao at nagkaroon ng magandang reputasyon sa lugar. Nung bata pa si Bruce, siya ay pumasok sa isang one-room schoolhouse na nasa labas ng Woodville. Habang nag-aaral, siya ay nilarawan ng ilang mga kaklase bilang isang teacher's pet. Dahil palagi niyang isinusumbong ang kanyang mga kaklase, lalo na ang mga lalaki na hindi niya mga kasundo. Sa paaralan pa lamang, nakikitaan na si Bruce ng pagkalambot o pag-uugaling babae. Kaya hindi siya naging malapit sa mga kaklase nitong lalaki.
Gayunpaman, nakilala naman siya sa pagiging magaling na mang-aawit. Sa katunayan, nanalo siya sa ilang mga paligsahan sa paaralan at sa kanilang lugar. Ngunit sa loob ng kanilang tahanan, dahil sa pagiging malapit niya sa kanyang ina, nagdulot ito ng panunuya mula sa kanyang mahigpit na ama. Na sa bandang huli, nakakaramdam si Bruce na maaring napapansin ng ama ang kanyang pagiging homosekswal. Na nung panahon na yon, para sa kanya, ito ay isang problema o mahirap tanggapin ang kanyang sexual orientation. Dahil sa panahon noon, itinuturing na isang abnormal sa kanayunan ng Ontario ang ganong kalagayan. Gayunpaman, naging isang lihim ang kanyang problemang sexualidad. Noong nineteen seventy, nakapagtapos si Bruce sa Fenelon Falls Secondary School para sa kanyang secondary education. Na kung saan sa paaralan na ito, nakilala niya ang magiging kasintahan niya na si Janice Campbell. Kalaunan, noong nineteen seventy-four, nagpakasal ang dalawa. Ang mag-asawa ay nagkaroon ng isang anak na babae na pinangalan ng Melanie at isang anak na lalaki na pinangalanan namang Todd MacArthur. Makalipas lang ng limang taon, matapos silang ikasal, lumipat ang buong pamilya sa isang bahay sa Ormond Drive sa Oshawa. Upang masuportahan at maibigay ang pangangailangan ng kanyang pamilya, nagkaroon ng maraming trabaho si Bruce. Noong nineteen seventy-three sa downtown Toronto, nagsimulang magtrabaho si Bruce sa isang department store chain ng Eaton bilang buyer's assistant. Nang maglaon, noong nineteen seventy-eight, iniwan ni Bruce ang Eaton at nagsimulang magtrabaho bilang isang traveling salesman sa McGregor Socks. Hindi nagtagal, nagtrabaho naman siya bilang isang merchandising representative sa Stanfield sa isang kumpanya ng damit. Sa kabila ng pagkakaroon ng maayos na pamumuhay, noong kalagitnaan ng dekada setenta, ang ama ni Bruce ay na-diagnose na may brain tumor, kaya dinala ito sa isang nursing home. Matapos nun, nadismaya naman si Bruce sa kanyang ina nang magkaroon ito ng interes sa ibang lalaki. Kaya naman naging mas malapit na ito sa kanyang ama sa panahon na yon. Gayunpaman, sa parehong taon, namatay ang kanyang ina sa sakit na cancer.
Makalipas lang ng tatlong taon noong nineteen eighty-one, namatay naman ang kanyang ama. Sa kabila ng halos sunod-sunod na kalungkutan sa buhay ni Bruce, noong nineteen eighty-six, nakabili sila ng isang bahay sa Carter Avenue sa Oshawa. Matapos lumipat at mamatay ang mga magulang, naging napakaaktibo na ni Bruce sa simbahan. Dahil nais niyang maging abala ang kanyang sarili at hindi isipin ang patungkol sa kanyang homosekswal na damdamin. Ngunit noong bahagi ng dekada nobenta, nagsimulang makipagtalik si Bruce sa mga lalaki. At makalipas lang ang mahigit isang taon, sinabi na niya sa kanyang asawa ang pagiging bakla. Gayunpaman, tinanggap pa rin siya ng kanyang asawa para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Ngunit noong nineteen ninety-three, nagsimulang maharap sa kahirapan sa pananalapi ang mag-asawa. Sa katunayan, naisanla na nila ang kanilang bahay hanggang madeklara na itong bangkarote. Noong nineteen ninety-seven, nakipaghiwalay na si Bruce sa kanyang asawa at lumipat sa Toronto. Matapos lumipat sa isang apartment sa Don Mills Road, madalas na siyang pumunta sa ilang mga bars sa Churchill Wellesley, isang gay village sa Toronto. Matapos sa pagpunta sa mga bars, nagkaroon ng four-year relationship si Bruce sa isang lalaki. Kalaunan, nahiwalay na siya sa kanyang karelasyon at kasabay ng diborsyo sa asawa, nagpatingin at nagpagamot si Bruce sa isang psychiatrist. At sa mga oras na yon, nagsimula muli si Bruce na pagandahin ang kanyang buhay. Siya ay nagsimulang magtayo ng isang landscaping company na tinawag niyang Artistic Design at namuhay ng mag-isa na masaya at mapayapa. Ngunit sa Church Wellesley area, isang komunidad ng main L G B T Q plus neighborhood, kung saan siya naninirahan, maraming lalaki ang nagsimulang mawala. Una, ang apat na pung taong gulang na si Skandaraj Navaratnam o kilala sa pangalang Skanda. Siya ay isang refugee mula sa Sri Lanka na dumating sa Canada noong bahagi ng dekada nobenta. Noong una, siya ay nag-aral sa Toronto University at kalaunan nagtrabaho sa Ryerson University. Siya ay maayos na namumuhay na mag-isa hanggang noong twenty ten, siya ay nagkaroon ng isang tuta na lagi niyang sinasama kung saan man ito magpunta. Ngunit noong September twenty ten, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Dahil naiwan ang kanyang tuta sa bahay nitong mag-isa at hindi na nagpakita si Skanda.
Kaya naman dahil dito, noong September sixteen, twenty ten, iniulat ang pagkawala nito. Ayon sa mga nakakakilala kay Skanda, siya ay huling nakita noong September six, twenty ten nang ito ay umalis sa kanyang bahay at pumunta sa isang nightclub. Dagdag pa sa pahayag ng mga nakakita sa kanya na siya umano ay may kasamang dalawang lalaki. Gayunpaman, ayon sa mga nakakakilala kay Skanda, na maaari umanong nagtago lamang ito dahil sa kanyang katayuan sa imigrasyon. Ngunit ayon sa pagsisiyasat ng mga pulis, walang mga palatandaan ng anumang bagay ng paglisan niya. Sa kabila nito, ang ginawa na lamang nila ay kunin ang laptop nito upang isailalim sa pagsusuri na hindi nila ginawa sa loob ng isa pang dalawang taon. Kaya ang investigasyon ay mabilis na naihinto ng pulisya. Maliban dito, pinagpalagay nila na si Skanda ay pumunta lamang sa kanyang mga kaibigan o pamilya. Lumipas ang tatlong buwan noong December twenty ten, bigla rin nawala si Abdul Basir Faizi o kilala sa pangalang Basir. Si Basir ay mula sa Afghanistan na lumipat sa Canada noong nineteen ninety-nine. Sa pag-asa ng isang mas maayos na buhay. Ang apatnapu't dalawang taong gulang na si Basir ay isang may asawa at nagtatrabaho bilang isang machine operator. Sa kabila ng pagiging kasal, siya ay nakakubli sa isang kasarian na malayo sa kanyang panlabas na kaanyuan, na kung saan walang sino man ang nakakaalam na siya ay bakla. Kaya naman ito ay nagbigay sa kanya ng labis na stress. Noong eleven P M ng December twenty-nine, twenty ten, huli siyang nakita na pumunta sa isang Steamworks bath, isang gay sauna. Matapos noon ay nawala at walang sino man ang nakakaalam kung nasan siya. Kaya naman labis na nag-alala ang kanyang asawa at iniulat na siya ay nawawala. Noong January four, twenty eleven, natagpuan ang kanyang sasakyan sa Moore Avenue, mga sampung minuto ang layo mula sa sauna. Matapos mahanap ang sasakyan, wala nang ibang bagay ang nakatulong upang malutas ang kaso ni Basir. Sa parehong taon, dalawang kasong pagkawala ang naganap. Bagaman iniisip ng mga pulis na magkakakonekta ang mga ito, wala silang makuhang maayos na mga ebidensya. Makalipas ang dalawang taon, magaganap naman ang ikatlong kaso ng pagkawala. Noong October twenty-five, twenty twelve, iniulat ang pagkawala ni Majid Kehan o kilala sa pangalang Hamid. Ang limampu't walong taong gulang na si Hamid ay nagmula sa Afghanistan. Siya ay may asawa at may dalawang anak. Ngunit tulad ni Basir, ang kanyang pagkatao bilang bakla ay isang lihim. Matapos maiulat ang pagkawala ni Hamid, pumunta ang mga pulis sa bahay nito.
Batay sa pag-iimbestiga, maayos ang kanyang bahay, ngunit ang kanyang mga ibon ay patay na. Ito ay palatandaan na si Hamid ay matagal nang hindi umuuwi ng kanyang bahay. Bagaman hindi matukoy ng pulisya kung magkakakonekta ba ang mga biktima, nagsimula silang bumuo ng grupo para siyasatin ang kaso. Ito ay tinawag nilang Project Houston, isang task force na itinakda upang lutasin ang mga kaso ng mga nawawalang tao. Ngunit dahil ang mga link ay ginawa sa pagitan ng tatlong tao, nahirapan silang suriin ang bawat detalye dito. Gayunpaman, noong January twenty thirteen, nakatuklas sila ng isang email address. Ito ay ang silverfox fifty-one at hotmail dot com na napag-alaman nila na ito ay pagmamay-ari ni Bruce. Kaya naman ang mga pulis ay nag-imbestiga ng mga bagay patungkol sa kanya. Maliban sa pagiging isang landscaper, nalaman ng pulis na nagtrabaho rin siya sa ilang mga mall bilang isang Santa Claus tuwing darating na ang Pasko. Kaya naman tila ang pagkatao ni Bruce ay naitago niya sa katauhan ng kanyang ginagampanan tuwing Pasko. Siya ay tila parang normal na tao na isang masayahin, malumanay magsalita, at may maayos na pananamit na individual. Ngunit sa kabila nito, nagsimulang mag-isip ang pulisya patungkol sa kanya kung may kinalaman ba siya sa isang serial killing. Kaya noong November twenty thirteen, siya ay sumailalim sa isang panayam. Gayunpaman, walang nakuhang mga bagay na mag-uugnay sa kanya sa mga biktima. Dahil doon, isinailalim na lamang siya sa pagsubaybay ng mga pulis. Ngunit makalipas lamang ng tatlong taon mula nang mawala si Hamid, noong August twelve, twenty fifteen, magaganap ang ikaapat na pagkawala ng isang tao. Ito ay ang limampung taong gulang na si Soroush Mahmudi. Siya ay mula sa bansang Iran, may asawa at mayroong isang anak na lalaki. Ayon sa ulat, siya ay umalis na dala ang kanyang travel bag na tila siya ay mawawala ng ilang araw. Ngunit lumipas ang ilang araw, linggo at buwan, hindi na muli siyang nakita o nagkaroon ng anumang balita sa kanya. Sa pagkakataon na yon, hindi siya naiugnay kay Bruce. Dahil sa lumipas ang tatlong taon, hindi siya nanatili sa ilalim ng pagsubaybay ng mga pulis. Samantala, noong June twenty sixteen, nasangkot si Bruce sa isang kaso. Ito ay patungkol sa isang lalaki na nagulat sa mga pulis na siya ay sinakal ni Bruce at sa kabutihang palad, siya ay nakatakas. Kaya naman inimbitahan ng mga pulis si Bruce sa istasyon. Sa istasyon, tinanong siya ng isang pulis patungkol sa kanyang paratang na pananakal. Sumagot si Bruce na noong gabi ng kaganapan, makikipagtalik umano siya sa lalaking nagparatang sa kanya.
Batay sa mga kaganapan sa kanila ng gabing iyon, nais ng lalaki ang isang mapaglarong pakikipagtalik. Kaya pumunta sila sa likod ng kanyang brand new truck upang doon gawin ang pagtatalik. At sa pag-aakala umano ni Bruce na nais ng lalaki ang kakaibang pagtatalik, habang nakatalikod, inilagay ng lalaki ang kamay nito sa kanyang lalamunan. Pagkatapos, nagpalit sila ng pwesto at ginawa rin niya kung anong ginawa ng lalaki sa kanya. Hanggang sa hindi na umano makahinga ang lalaki, nagpupumeglas ito at tumakas sa mga kamay ni Bruce. Patuloy sa pagsasalaysay ni Bruce na para sa kanila, ito ay isang kakaibang karanasan na nais nilang parehong maulit. Batay sa pahayag ni Bruce sa pulis, siya ay pinaniniwalaan nito na hinayaan ng lalaki na gawin ito sa kanya upang maranasan ang kakaibang pagtatalik. Kaya naman pinalaya si Bruce ng mga pulis. Ngunit lumipas naman ang dalawang taon noong March twenty seventeen, ang ikalima na pagkawala ng mga lalaki ay muling naganap. Na ang apatnapu't apat na si Selim Esen ay iniulat ng kanyang dating asawa na nawawala. Si Selim ay mula sa Turkey na kalaunan ay lumipat sa Canada. Nang nasa Canada na siya, nahirapan siyang mag-adjust sa pamumuhay sa lugar. Kaya naman nauwi sa isang diborsyo ang pagsasama ng kanyang asawa at nalulong siya sa pinagbabawal na gamot. Hanggang isang araw, nawala rin si Selim. Sa ikalimang pagkakataon, hindi muli na iugnay ang kaso ni Selim sa Project Houston o sa iba pang mga kaso. Lumipas lamang ang tatlong buwan noong June twenty seventeen, iniulat ang pagkawala ni Andrew Kinsman, ang apatnapu't siyam na taong gulang na lalaki. Siya ay isang malaking bahagi ng gay community at ng H I V Networks and Foundations. Inilarawan siya bilang isang mabait na tao na nais lang tulungan ang mga taong nakapaligid sa kanya at sa kanyang komunidad. Batay sa ulat, siya ay huling nakita noong June twenty sixteen, twenty seventeen. Sa pag-iimbestiga ng mga pulis, ang dalawang iba pang lalaki na mula sa Church Wellesley area ay tila nag-uudyok sa kanila na suriin ito ng magkakaugnay. Kaya sinimulan nila ang pag-iimbestiga sa bahay ni Andrew. Pagpasok sa loob, agad nilang nakita ang pinakamamahal na alagang pusa ni Andrew na tila hindi na pinakain ng ilang araw at wala ring tubig. Samantala, pumukaw sa kanilang atensyon ang isang napakalaking kalendaryo. Sa petsa ng June twenty-six, huling araw na nakita si Andrew, mapapansin ang isang sulat na bilog sa nabanggit na petsa at ito ay may nakasulat na three P M at salitang Bruce.
Kaya dahil dito, agad namang naghanap ng C C T V footage ang mga pulis. Sa footage, makikita si Andrew na sumakay sa isang red Dodge Caravan mga bandang alas tres ng hapon. Ngunit sa kasamaang palad, hindi nila nakita ang plate number. Gayunpaman, hindi ito problema sa pulisya dahil ang partikular na modelong iyon ay iba sa two thousand four twentieth Anniversary Edition. Kaya sinimulan nilang hanapin ang nagmamay-ari ng partikular na modelong iyon. At ang lumabas na pangalan ay isang pangalang Bruce. Kaya sa pagkakataon na ito, ang ginawa nilang Project Houston ay nagsagawa ng malawakang pag-iimbestiga mula sa mga lalaking nawala noong twenty ten hanggang twenty twelve. Bagaman hindi sila magkakakonektado sa isa't isa, mapapansin na ang bawat lalaki ay may kasarian ng pagiging isang bakla. Dagdag pa, na tila ang mga ito ay mula sa iba't ibang lugar o ibang lahi. Maliban dito, napag-alaman din nila na ang ilan sa kaso ay naiugnay kay Bruce. Tulad na lamang na nagkaroon ng lihim na relasyon si Bruce kay Skanda. Dagdag pa ang kasong kinasangkutan ni Bruce sa lalaking sinakal niya. Nagkaroon ng paniniwala ang pulisya na maaaring ang hinahanap nilang sospek ay si Bruce. Gayunpaman, walang direktang ebidensya na magpapatunay na siya ay may kinalaman sa pagkawala ng mga lalaking ito. Kaya isinailalim muli si Bruce sa isang surveillance at siya ay sinubaybayan sa lahat ng oras ng mga pulis. Pagkatapos, sila ay nakakuha ng warrant para sa sasakyan ni Bruce. Batay sa pagsisiyasat sa sasakyan, nakakita ang pulisya ng apat na magkakaibang sample ng D N A ng lalaki. Ang isa ay mula kay Bruce, ang isa ay D N A ni Andrew, at ang dalawa pa ay mula sa hindi pa nakikilalang lalaki. Maliban sa warrant sa sasakyan, nakakuha rin sila ng warrant para sa apartment ni Bruce. Nakakita sila ng isang laptop na may mga larawan ng maraming mga lalaki. Ang mga larawang ito ay talagang napakarami, na tila hindi alam ng mga lalaki na sila ay kinukunan ng mga palihim na litrato ni Bruce. Maliban dito, nakakita rin sila ng silid ni Bruce ng mga larawan ng dalawang lalaki na nakahubad habang nakatali ang kanilang mga leeg ng mahigpit. Ang dalawang lalaki sa larawan ay sina Andrew at Selim. Kaya sigurado na ang mga pulis na natagpuan na nila ang serial killer. At noon ngang January eighteen, two thousand eighteen, itinaon ng mga pulis ang pag-aresto kay Bruce sa gagawin nitong krimen.
Kaya agad na pumunta ang mga pulis sa apartment ni Bruce. Winasak nila ang pinto ni Bruce upang makapasok sa loob. Kaya sa pagkakataon na yon, nabigla si Bruce sa mga pangyayari. Pagkapasok, natagpuan ng mga pulis si Bruce sa kanyang silid na nakahiga sa kama. Habang katabi niya ang isang lalaki na nakahubad, nakatali, may isang plastic bag sa ibabaw ng kanyang ulo at may duct tape sa bibig. Si Bruce ay nakahubad rin, habang hawak ang isang duct tape na tila gagamitin ito sa lalaking katabi niyang nakahiga. Sa mga oras na yon, masasabing pinapahirapan niya ang biktima bago patayin. Kaya siya ay inaresto at kinasuhan ng first-degree murder para kina Andrew at Selem. Bagaman itinanggi niya ang lahat ng paratang sa kanya at nanatili sa kustodiya ng mga pulis, nakakuha ang pulisya ng isang warrant para sa kanyang landscaping company. Nang siniyasat na ang kanyang ari-arian, natuklasan ng pulisya ang mas marami pang buto ng balakang, bungo at talagang napakaraming uri ng buto. Batay sa pagsusuring medikal, ang mga butong ito ay tumugma sa anim na naiulat na nawawala. Ito ay kina Skander, Basir, Hamid, Surush, Selim at Andrew. Ngunit hindi lamang anim na buto ang nakita sa lugar kundi walong mga buto. Ang dalawa ay nagmula kina Krishna Kumar Kanigaratnam, tatlumpung pitong taong gulang na isa pang refugee mula sa Sri Lanka. Siya ay walang tirahan at sinubukang iwasan ang deportasyon noong siya ay huling nakita mula noong August twenty fifteen. At ang isa namang D N A ng buto ay mula sa apatnapu't apat na taong gulang na si Dean Lisowick. Siya ay homeless, walang trabaho, isang drug user at naging isang sex worker. Si Dean ay nawala noong April twenty-one, twenty sixteen. Kaya dahil sa umaapaw na mga ebidensya, noong January twenty-nine, twenty nineteen, ang animnapu't walong taong gulang na si Bruce ay napatunayang nagkasala ng walong bilang ng pagpatay. Kaya siya ay nasentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan na may posibilidad na makakuha ng parol sa twenty forty-two. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Ivy Arsubal from Dubai, Mary Ann Ortiz and family from Lipa City, Batangas, at Daisema Juan from Kuwait. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan at kung nais nyo pong magpa-shoutout, pakicomment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Thomas Donald Bruce McArthur. Ako po si G. Maraming salamat.